So yun mga idol, mga mamang, panibagong araw, panibagong pagbablog tayo mga idol. Bali Sunday fishing tayo, bali dito tayo pumesto ngayon sa tagong spot. Sana makahuli tayo, medyo tanghali na, seven thirty na. Tanghali tayo kasi sinamahan pa natin yung ating mga chikiting mag-jogging eh. Pero sana ngayon na samahan nyo ngayong araw na to, sana pagbigyan tayo ng huli. Nandito tayo sa tagong spot. Siyempre, sana po eh, nasa mabuti po kayong kalagayan, lalong lalo na po yung ating mga solid viewer, mga solid supporter natin na walang sawang sumusuporta, tumatangkilik sa ating channel mga idol. Bali ngayon mga idol, parang maganda na ata yung pwesto dito. Tingnan natin kung makakahuli tayo. Sana samahan nyo ko ngayong araw na to. Siyempre, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag na makalimutan mag-subscribe. Pakihit natin yung ating notification bell para lagi po tayo update mga idol. Pero parang may nauna na dito sa atin. Kaya mga idol, update ko na lang kayo mamaya. Tingnan natin kung sana pagbigyan tayo ng huli. Sige, stay tuned po.
A few inches later.
Bale yung mga kabangbang, may nauna na pala dito. Ayun, may pumuputok na. Hindi ko alam kung nakahuli na. Kaya yun mga idol, tingnan natin kung makilala natin yung tropa natin. Manisay, medyo tinanghali na nga tayo kasi. Kaya update ko na lang kayo mamaya. Kaya malapit na tayo, andito na tayo. Stay tuned lang mga idol.
A few moments later.
Ito naman idol eh. Maliit. Parang maliliit ata tilapia. Arroyo pa ata. Mm, tumama din sa wakas.
Idol, oh. Chamba, oh. Thank you, Lord.
Buenas mo naman.
Talo din tayo na isa. Muna natin. Baba ng tama. Ang baba ng tama, boy. Hmm. Mamaya. Yan, nadali, idol, ya. Naka na, naka na.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Tsamba na, tsamba na. Oh, lakas. Alam mo, ube ng laki. Alam mo, ube ng laki. Pwede na. Hmm. Mababa pa din tama ako. Idol, oh. Pwede na, ano. Pwede na, oh. Yeah. Thank you, Lord. Dalawa na tayo. Oh. Para ako pa. Muna natin. Nandito yung cooler natin eh. Yeah. Baba pa din. Just pa, just pa. Oh, lugan pa, siling. Lugan siling, oh. Hmm. Tama kaya, idol. Sa pool. Tsamba na naman sa ulo.
Magaling kang kupal ka.
Bumuong pa. Ah, wala pa ayun. Hindi. Sa ulo. Tsamba, idol. Thank you, Lord. Oh. Nauluhan natin. Ang laki na din, oh. Oh. Thank you, Lord. Ayan, oh, lapad, oh. Hmm.
Iba pa na naman, tama ata. Pero at least tinamaan. Hmm. Natin ilagay sa lalagyan. Ayun. Mapapagod tayo mga bababa eh. Muna. Ano po malagboy, huli ka na eh. Sa gitna ya, idol ay dalawa ya. Hmm. Kabit. Mga kaya. Eh, sa pula naman idol. Kana na naman. Tsamba na naman. Umuhol yung tali natin. Ubuhol. Hmm. Baba pa din ang tama. Hmm. Thank you Lord. Baba pa din tama. Adjust ko na. Pero okay, tinamaan naman. Thank you Lord, thank you Lord. Tatlo na tayo. Yun, idol sa dulo yun. Tatamaan. Wala. Uh-huh. Mga oh, tinamaan. Natsambahan pa. Oh.
Magaling kang, magaling kang kupal ka.
Natsambahan pa. Oh, malaki ata to. Hmm, sumili. Tsambahan.
Thank you, Lord. Jackpot, jackpot. Sabit muna natin to. Oh, laki oh. Kala mo maliit. Ah pala. Oh. Oh, laki oh. Kala mo lang maliit kanina oh. Nakakanasa sa likod eh oh. Hmm, hmm. Hmm. Thank you, Lord. Likod oh, sa pulo. Paalis na eh. Paalis na. Jackpot, jackpot, jackpot mga idol. Harvest tayo. Ay, tanggalin. Mm, ay, pumasok. Aray ko, sakit. Matanggal. Matanggal, idol. Hindi kang tama eh, sa likod eh. Ayan si sir, ayan. Sir, good morning. Pangalan, sir?
Morning, Lowy.
Lowy, tiga saan po kayo, sir?
Diyan sa Kanyugan.
Ayan, Sir Lowy, ayan, shoutout kay Sir Lowy. Mukhang nahuli siya eh. Bigyan natin siya ng sticker. May sticker tayo dito.
Sana all.
Eh, yun na nga eh. Eh, ganun talaga. May namamante. Wala tayong magagawa. Talagang ganun. Eh, gusto din lang. Bigyan natin, sir. Ayan. Sir, ayan.
Salamat.
Shoutout kay Sir Lowy. Ayan, nakakatatsaga natin eh. Nakakahuli na tayo. Ayan oh. Nakaka-anim na ata tayo mga idol eh. Tingin-tingin kayo, sir. Baka meron dun oh. Sa gilid dun oh.
Dun nga.
Solo ba? Nagsosolo?
Pwede na!
Di ko ata makita. Ah, ayun. Nakita ko na.
Ayun. Oh, hindi din inabot. Laki pa naman, sayang. Oh no! Ah, tinamaan, tinamaan.
Ang galing mo talaga, bright ka.
Ah, dali, idol, ayun, laki. Ay, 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 ay. Oh, lapad nito. Jackpot, idol, eh. Tinuro lang ni boss, medyo gitna eh. Oh, nabuntutan lang, idol, eh. Lapad nga pala, Lodi. Thank you, Lord, thank you, Lord. Oh, lapad, oh, puting-puti, oh. Ayun pa isa, ay, pabalik sa'yo, ay. Ay, ay, ayun, ay, sa gitna, ay. Ay, sa gitna, ay, isa, ay. Lapad, idol, oh. Mm. Jackpot. <laughs> Thank you, Lord.
Sana all.
Thank you, Lord, thank you, Lord. Tinuro lang ni idol. Asul na asul, oh. Hmm. Ay, gitnang gitna, ay, layo. Tayo natin, tayo natin, wala. Lapad nun. Ay, ay, ay. Yo. Hmm. Naabot kaya. Naabot kaya, idol. Laki yun, ah. Oo, inabot na naman ayo. Kabit tayo.
Buenas mo naman, buenas mo naman.
Yan, nadali ah. Tsamba na naman. Kabuntot na naman, tama. Oo nga, malapad eh. Kabuntutan lang, napahabulan lang. Hmm. Thank you, Lord. Ayan, oh. Buntot na buntot lang, tama. Hmm. Ay, nahulog pa! Yun lang. Kinaplis, nadaplisan lang. Sayang. Pwede na isa na to. Oh, layo. Hirap tirahin eh. Ito, ito, ito. Yan.
Hmm. Mga kaya, hindi naman. Pwede na to. Pinahabulan lang natin. Pero parang malaki din yun. Sa buntot, puro sa buntot tatatama natin, idol. Puro sa buntot to. Hmm. Yan o. Puro sa buntot tama natin ata. Thank you Lord. Ayan. Ay, medyo gitna naman pala ng konti. Thank you Lord, thank you Lord. Pwede na to. Ayan, napalitan na maliit. Malaki na wala sa atin, Lodi. Thank you Lord. Ha. Hirap pala pwesto, makapangawit. Sayang isang kawala. Idol, pwede na to. Hmm. Tama kaya. Hindi tinamaan, di tumakbo.
Oh no!
Di nadali. Ah, nadali, nadali. Ayan o. Nadali, idol. Ay, lapat yung nasa gitna ayun. Dalawa ayo.
Magaling kang kupal ka.
Pwede na yung mga ganito. Pamprito. Ano mahuhulog, idol? Ano mahuhulog? Puro daplis ang tama natin, nata. Baba. Hmm. Thank you, Lord. Hala mo maliliit pero malalaki pala. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yahoo! Isda mo na nga unahin natin. Ay, dulo, layo ayo. Ito kung aabutin.
Mm-hmm. Layo no, inabot kaya. Inabot kaya. Ay, inabot na naman.
Magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Inabot na naman, idol. Ay, dami sa gitna, ay. Inabot na naman, idol. Jackpot. Chamba na naman. Tayo. Buntot na naman ang tama, put. Uy, buntot ata tayo ngayon. Mahilig ata tayo sa buntot. Hmm. Ay, malaki yung isa kanina, nakawala. Ito, the place na naman, oh. Mahuhulog, boy. Thank you, Lord. Ah, bumuhol pala siya, oh. Puti, naka nasa katigasan, oh. Hindi, laglag na naman to. Hmm. Layo, puro pahabol, oh. Tinamaan pa, inabot pa. Inabot pa.
Buenas mo naman.
Malakas ang tsamba. Dalawa ata, parang bigat. Hindi, isa lang. Ganda na tama, gitna. Hmm. Ayan. Bigat, ay malaki din. Hmm. Malaki na din pala, idol. Ah. Kasama pang dahon. Kaya pala mabigat, maraming kasama dahon. Ganda ng tama. Thank you, Lord. Tilapia na naman.
Mm. Naabot kaya idol, malaki yun. Hindi na naman inabot. Sayang. Ay, inabot. Ah, dali oh. Laki nito. Lapad nito idol. Huwag ka na makakawala. Laki to, malaki. Yung gitna, tama oh. Ayun oh. Jackpot oh. Hmm, gitna, gitna, ang tama. Thank you Lord. Laki oh. Sana pwede na. Mm, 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 mm. Thank you Lord, thank you Lord. Pa isa-isa. Hmm. Hmm, okay oh. Jackpot.
Three hundred forty-six minutes later.
Bang bang.
Ayun oh, si Idol ah. Shoutout sa'yo Idol. Yung magaling yung crossbow na yan.
Kaya kay ano eh, pare Robert.
Oh, ayan oh. Gawa ni paring Idol Robert yan, ayan oh. Ang ganda oh. Ayan mga idol, tayo uwi na tayo. Yung mga nahuli natin, nakita nyo naman mga idol, ayan oh. Bali yun mga idol, ayan yung mga huli natin. Thank you, thank you Lord, mga idol. Tingnan natin siya kung makakahuli pa siya. Sino, sino ba to?
Mga tropa ko rin.
Ah, mga tropa. Ayan.
Dami pa pare oh.
Shoutout po sa inyo mga idol. Ayan, ay, uwi na ako.
Pare, pwede din. Bago na si
Ayan, nakita na kayo dyan eh. Pauwi na ako, kahit pa paano eh. Nakachamba na eh, nakajackpot tayo.
Dito lang ako goli yan.
Ay, huli ko oh.
Ganda ano?
Ay, ba, ah, pangalan mo sir?
J R.
Ah, Sir J R, kayo sir.
Eric.
Ayan, shoutout sa kanila, ayan. Sila, kayo naman pumwesto dyan. Ano pa yung isa natin katropa sa dulo.
Oo nga.
So yun mga idol, bali mag-aalas dose na. Pero kahit pa paano, naka-jackpot tayo mga idol. Nakita nyo na may mga huli natin. Kaya maraming maraming salamat po mga idol sa pagsama nyo sa akin ngayong araw na to. Sana sa susunod na paghahunting natin, pagbablog, paniniksay, samahan nyo po ulit ako. Uh, thank you, thank you Lord po ulit sa biyaya na binigay sa atin. Napakarami ng ating nahuli, jackpot tayo. Tapos shoutout nga pala sa mga tropa natin, si Boss Ronnie, eh Boss Romy, eh Boss Obet, tsaka kay Jimmy, tsaka si Louie, si Si Boss Asyong tsaka si Kabulto, shoutout po. Sana pakipollow, pakitulungan din po yung kanilang channel. Bali, uwi na tayo. Ayan. Thank you, thank you very much sa inyo at binigyan nyo ako ng huli kahapon. Hindi ako nakahuling gaano. Kayo, napakarami yung nahuli. Hindi ako natapat. Pero ngayon, naka-jackpot tayo mga idol. Kaya shoutout sa inyo lahat.
Buenas mo naman.
Ingat ingat po tayong lahat. At God bless po sa mga solid supporter, mga silent viewer natin, sa mga walang sawa at nagtsatsaga sa ating vlog at paghahunting mga idol. Sige po mga idol, ah, ingat ingat po tayo lahat. God bless po. At ayun, hanggang dito na lang ating video mga idol. Thank you po.